May mga sabay-sabay na kumpas yan. Dahil dito, ha? O, dahil dito, pakinggan nyo.
Guys, ha, dito, hindi pinag-uusapan dito kung pro Marcos ka, anti-Marcos ka, pro Duterte ka, anti-Duterte ka. Hindi pinag-uusapan dito. Ang pinag-uusapan natin dito, yung pakinabang natin sa mga nag-hire sa atin. Yun ang importante. Hindi pwedeng sabihin, "Ay, hindi, DDS ako." Hindi pwede. Magpakatotoo tayo, ha? Kaya tayo nagba-vlog para kumita. Ha? Yan ang totoo. Okay? Ito ang literal na takbo ng social media. Kaya nga sinasabi ko nga minsan, lahat tayo bayad. Now, dito, ang abutan dito hindi GCash. Cash to cash. Okay? Ang sahod nyo rito, 1530. Pero bukas, i-update ko kayo kung anong mangyayari sa meeting. Okay? Hindi ko sa inyo pwedeng pangalanan kung sino ang nasa likod nito. Okay? Basta't ang the best, prepare kayo. Tapos, yung nasa Metro Manila, may meeting tayo bukas. Mag-PPM ako. Okay? At least meron na tayong taga-probinsya. Ngayon, kung meron kayong gustong ipasok sa GC na para makasama pa, kausapin nyong mabuti, i-briefing nyo, i-explain ninyo na ang At ang maganda rito, bes, hindi yung vlogger na isang buwan, tatlong buwan, apat na buwan, hindi. Hanggang election ito, 2028. Ngayon, ang gagawin nyo lang dito, hindi kayo magba-vlog na kung anong gusto ninyo. Ahantayin ninyo yung ibababa ko na message sa inyo para yun ang iba-vlog ninyo. Yun ang gagawin yung story, yung ibababa kong link na story. Ako magbababa sa inyo ng story base sa ibinaba sa akin sa taas. Yun ang gagawin nyo. Hindi nyo kailangan na umikot-ikot. Hindi nyo kailangan umano-ano. Kaya, mas maganda ito kaysa NCRPO. Sa NCRPO, iikot kayo. Dito, hindi nyo kailangan. Puro papuri at pag-angat lang kay Speaker Romualdez dito. Okay?
Oh, alam nyo na siguro kung bakit pare-parehas sila ng kumpas. Kaya yung sinasabi ng mga bobong vlogger sa kabila, kung ano yung sinabi nung isa, yun din sasabihin nung isa, yun din sasabihin nung isa, yun ang assignment nila.